Na sa oras po na sila ay dumating po ng Canada, sila ay isa ng permanenteng residente. Isang magandang araw pong muli mga kapakner 2.0. Ako pong muli ang inyong Kuya Jack at tayo pong muli ay magkwentuhan. Isang magandang balita po ang inilabas ng Canada. Nakalalabas lamang para po sa ating mga kababayang caregiver na nagnanais pong pumunta ng Canada at manirahan po dito. Ito na po ang inyong hinihintay dahil naglabas po ng dalawang bagong pilot program para po sa caregiver ang Canada na sa oras po na sila ay dumating po ng Canada, sila ay isa ng permanenteng residente. Kaya po sa mga qualified po na caregiver na may experience sa caregiver at may pinag-aralan na katumbas po ng high school diploma dito sa Canada o second year college, kayo po ay qualified na na mag-apply po bilang isang caregiver sa Canada at pagdating na pagdating nyo po dito, kayo po ay isa ng permanenteng residente. Kaya wag na po tayong magpatumpik-tumpik pa. Tayo po ay mag-apply na. Pumunta na po kayo sa website ng Canada. Nilagay ko po sa link sa comment sa baba. Ito po ay inyong i-click lamang at kayo po ay mapupunta na sa website ng Canada. At alamin niyo po kung kayo po ay qualified po sa mga requirements na kinakailangan nila. At kung kayo naman po ay hindi masyadong mahusay sa pag-surf sa internet, pumunta po kayo sa mga consulting agency para po kayo ay mas madalian. Yun nga lang po ay mahal ang bayad. Huwag na po kayong magsayang ng oras dahil sa dami po ng gustong pumunta ng Canada sa ngayon, sigurado pong mapupuno po agad ang programang ito. Dahil po sa darating na September, sisimulan na po ang programang ito na ang caregiver na pagdating na pagdating dito sa Canada ay magiging isang permanenteng residente na. Ito po ang matagal nang hinihintay at matagal nang hinihiling ng ating mga kababayang caregiver dito sa Canada na sana na pagdating nila dito, sila ay isa ng permanenteng residente. At ngayon po Ang kanilang pinaglalaban sa loob ng isang dekada ay natupad na. Kaya wag na po kayong magpatumpik-tumpik pa. Mag-apply na po kayo para po hindi kayo maunahan. I-click nyo lang po ang link sa baba at kayo po ay mapupunta na sa website ng Canada at alamin nyo po kung kayo ay qualified sa requirements at mag-apply na po kayo agad-agad or pumunta po kayo sa mga recruitment agency na nagpapapunta po dito sa Canada bilang isang caregiver. Sana po kahit papano ay nabigyan ko po kayo ng konting impormasyon. Yun lamang po at maraming maraming salamat po sa inyong panonood sa aking channel. God bless po. Mabuhay po tayong lahat.